Pinakabago ko na nabili na halagang thirty pesos lang. So hindi ka maniniwala, original to guys. At sinearch ko siya, uh, made from Marikina siya. Eto guys. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan guys, magandang buhay po. So nandito po ako sa aming kwarto. So ayan, magbablog tayo. So um, ano ba yung share ko sa inyo? So ayan, pasensya na kayo sa aking boses dahil tayo nga po ay may sipon. So ayan, nakabakasyon po ako from uh, August, uh, ano bang araw? August twenty-two until thirty-one po. Yun, uh, nakabakasyon po tayo. So ayan, may time tayo na mag-vlog. So ito yung share ko sa inyo yung mga bag ko na nabili sa Ukay Ukay. So ito po guys, ito yung talagang uh, mga Uh, item na nabili ko sa Ukay Ukay na talagang nagagamit ko. So yun, uh, kahit naman sabihin na Ukay Ukay, eh mga branded naman po. Merong mga hindi branded na magaganda rin naman po. At ang quality niya ay talagang sulit. So ito yung unang, uh, ito yung unang bag na nabili ko na love na love ko talaga siya guys. So nabili ko lang ito guys ng ayan, one hundred eighty pesos. So ayan, tignan natin kung mas maganda kung may ilaw ah. Mm-hmm. Ayun, mas maganda pala pag may ilaw. Ayan, wala tayong mga ring light guys eh. Kasi ayan, uh, pasulpot-sulpot lang yung ating pagbablog minsan. So ayan, one hundred eighty pesos ito guys. So ayan, oh, tignan nyo guys. Ang ganda nung kanyang ano, quality nung kanyang ano oh. Hindi po siya yung uh, natutuklap, hindi siya yung, uh, di ba yung pagka hindi mo siya nagagamit, natutuk, natutuklap-tuklap. So dito lang sa may uh, kanto sa amin to guys, yung ukay-ukay nito. At ang kanyang mga zipper guys. So ayan, tignan mo naman yung kanyang uh, zipper. So quality na quality yan guys. Oh, tignan mo, ayan. Oh. So hindi ko pa tinatanggal tong ano na to guys, kasi gamit na gamit ko nga siya. At tignan mo, oh, may hawakan pa siyang ganyan. Oh, di ba? So ito yung pinakagusto ko na bag talaga na Uh, pangharabas na ginagamit ko siya guys. Uh, wala po siyang tatak. At uh, hinahanap ko nga kung ano tatak niya. Kahit sa zipper wala siyang tatak. Pero guys, oh, tingnan mo naman, oh, ang tibay nung kanyang ano. At marami akong inilalaman dito guys pag umaalis. So bit, uh, gamit na gamit ko to guys. Bit-bit ko to talaga kasi yan, oh, gustong gusto ko siya. May zipper, uh, meron siya ditong uh, yan, bulsa dito. Meron siya ditong extra. Meron pa siya ditong extra. So pagka naglalakad ako, yan, mami, uh, formal, ginagamit ko nito. Actually, gagamit, ginamit ko, gagamitin ko sana ito nung kasal ng aking pamangkin. Kaya lang hindi ko siya nagamit kasi sobrang busy ko, so hindi ko na napalitan yung aking bag na isang ginagamit. So, ayan, um, isang taon na siya guys, at gamit na gamit ko siya guys. So, ito na yung isa kong pakikita sa inyo. Ito yung ginagamit ko ngayon sa, pag, sa uh, pagpasok sa trabaho. So ito, Hedgren ang kanyang tatak guys. So na-vlog ko naman ito guys. Hedgren, original siya guys kasi why yan. Iniscan ko po yan, nag-a-appear po yan pag nag-iniscan ko siya. Hedgren, sa, sa aking pagkakatanda is made from Belgium siya. So yun. So, basta search, search nyo na lang siya guys. Hedgren. So ang turing dito guys is one thousand five hundred, uh, one thousand pesos po pala. So tinatawaran ko siya ng five hundred, ayaw ibigay. So sabi niya, ma'am, sulit na yan ma'am. Sabi niya, pagsasawaan mo yan. Ito po ay nabili ko sa mga ukay-ukay, pre-love item ng mga doktor po. So, sa aking pagkakatanda, surgery po yata yung nag-ano nun. Mga doktor from surgery, yung mga uh, pre-love item nila. So, yan, inukay-ukay. So, ito guys, ayan oh, tignan nyo. Sulit ito guys, alam nyo kung bakit. Kasi ang dami ko na ilalaman dito. At ang zipper niya guys, tignan mo oh. eight hundred pesos. At ah, tignan mo ang kanyang handle guys oh. Oh, tignan mo. Ito yung ginagamit ko ngayon guys. Ayan. Pag ako ay pumapasok. So, yung lahat ng ano ko dyan, payong, dito ko na inilalagay. So, isang bitbita na lang. So, ayan. Kaya ito ay sulit na sulit yung aking eight hundred pesos. So, may mga mabibili tayo ng mga, kasi syempre titignan din natin kung saan naaabot yung budget natin. So, alam niyo naman, ang isang nanay. So, uh, may mga bag na tingin mo talaga naman hindi, uh, ano yung quality, hindi magtatagal. So, sa ukay-ukay talaga ako naghahanap. So, ayan. Ito ay eight hundred pesos. So, sabi nung nagtitinda doon, ma'am, sulit yan. Huwag mo nang ano yan, huwag mo nang pakawalan. At uh, sasawaan ka. Actually talaga guys, sulit na sulit yung aking eight hundred pesos dyan. Tignan mo oh, ang ganda ng kanyang ano oh. Hedgren talaga siya guys. Original siya. So search nyo na lang. Ang original price nito is uh, parang nasa five plus siya guys. So uh, nakuha ko nga siya ng eight hundred pesos lang. So ito yung mga pre-love item ng mga doktor. Sarap niyang gamitin guys. At uh, ito ay binababad ko lang sa tubig at uh, nilalaban. So ayan oh, may mga ano pa siya. So pero sulit siya guys. Minsan ganyan ang ginagawa ko pagdadala, lalo na pag nakasakay tayo sa L R T. Alam niyo naman, ingat tayo sa ating mga items. So ayan, oh, diba? Sulit na sulit yung ating backpack. Dito ko nilalagay yung aking umbrella. At ito yung pinakabago ko na nabili na halagang thirty pesos lang. So hindi ka maniniwala. Original to guys. At sinearch ko siya. Uh, made from Marikina siya. Ito guys. Ito ay ilalaban ko guys. Nilalaban ko kasi yan. At uh, yung ating Hedgren. So binababad ko lang siya ng mabilisan guys. Then yun na, isasampay mo na. So ito guys, yung ating nabili na halagang thirty pesos lang. So ayan. Oh, gusto ko siya guys kasi oh, may package siya dito. So halagang thirty pesos. So alam nyo ba guys, ang presyo nito, nakita ko, sinearch ko siya, nasa one thousand nine hundred pesos siya. So nag-sale siya, parang nasa one thousand five hundred siya. Nabili ko lang siya ng ano guys, oh. thirty pesos. Meron siya guys ditong ano oh. Ayan. I, may butones siya dyan. Meron siya ditong lagayan ng ano. Uh, ayan, mga aning-anik, mga anik-anik mo. And then, ang gusto ko sa kanya, may zipper siya dito sa loob guys. At ang zipper, tignan nyo naman guys, ang zipper niya, oh. Ang ganda. Malalaki yung kanyang ngipin. Oh. So, yan. Oh. Di ba malalaki yung kanyang ngipin, guys? Tignan mo, oh. So, halagang thirty pesos lang. Imagine niyo yung guys. thirty pesos lamang. Oh. Di ba? Sulit yan, oh. Tapos, ito. Ayan, oh, may pocket din siya dito. Although, ano lang naman siya, guys. Di ba to? So, yung, syempre, yung mga, uh, not so important lang ilalagay mo yan. Yung mga Ayan, pang anik-anik mo lang na ano. Pero yung syempre dito guys, may safety tayo dito guys. Yun yung ilalagay mo dito sa loob, yung mga, uh, yan, yung mga wallet mo. Meron tayo dito extra lalagyan. Meron din dito parang lalagyan, ayan, oh. Yan dito sa cellphone. Yan, oh. Ang ganda guys. At alam niyo ba kung anong tatak nito? Made from Marikina to guys. Ito ay, ayan, tignan natin. Sinearch ko siya guys. Ito nabili ko naman sa ano rin, pre-love item ng mga doktor na ang parang ang nag-ano naman is uh, sa Cancer Institute, parang ganun po. So ayan, sa, sa working tayo sa hospital, so minsan nagpe-pre-love yung mga uh, mga doktor doon, mga pre-love item nila. So ayan, oh, Canvas Club. So ayan, search niyo yan guys, Canvas Club. So ayan, oh, Canvas Club. So Canvas Club yung kanyang ano, uh, tatak. So nabili ko siya ng halagang thirty pesos lamang. So ayan, sulit. So ganun lang tayo guys. Maghanap lang tayo ng mga uh, budget friendly sa ating mga uh, sa ating mga ukay-ukay at na magagamit natin na talaga namang swak na swak sa ating pang-araw-araw. So ito lalo ako guys kasi magpapalit kami ng bagong uniform. So ito muna yung aking gagamitin. Ako guys kasi gusto ko ganito yung mga sling bag. So ito naman, uh, since pwede ko naman siya ilagay sa harapan ko, edi ganyan pwede. So ito naman is yan, uh, ini-sling bag ko rin siyang ganun. So yan, shoulder bag yan at uh, maganda yung kanyang ano talaga guys, quality. So ito yung ating bag na halagang thirty pesos lamang. So yan guys, so hanap-hanap lang tayo ng mga item na magaganda sa ukay-ukay at marami pa akong mga ibang nabili ng mga ukay-ukay. So yan, si-share ko sa inyo yan guys. Uh, pag talagang kapos ang budget mo, so punta ka lang sa mga ukay-ukay. Ang daming magaganda guys. At uh, talagang pipiliin mo lang talaga. So yung mga bag na napili ko na ito, talagang sulit, gamit na gamit ko. At itong isa na to, ayan. Oh, ang ganda ng tahi niya guys. Sulit to, made from ano to, uh, Marikina. Halagang thirty pesos. So ayan, oh. Ang kanyang tatak is, ayan, Canvas. Canvas Club. So, yan. So, yan lang gusto ko i-share sa inyo guys. Halagang thirty pesos. Halagang thirty pesos guys. Halagang thirty pesos, meron tayong bag, sling bag. So, yan guys. Thank you, thank you for watching.